Itong bar na to ang isa sa mga sikat na bar noon sa Siargao, pero ngayon ay tuluyan nang naging abandonado. At ang storya nito ay tiyak pupukaw ng atensyon nyo.
Ang urban legend dito ay may isang dayuhan na nakatuklas ng Yamashita's Treasure sa lupang ito. Kaya napagdesisyonan niyang bilhin at pagtayuan ng bar. At habang pinapatakbo ang bar ay pasikreto niyang hinukay ang kayamanan dito. At pagkatapos makuha ay tuluyan na niyang inabandona ang bar. Kaya ngayon, alamin natin kung tunay nga ba o haka-haka lang ang istoryang ito.
Dito sa lupang to ay nakatago ang isa sa mga kilalang Yamashita's Treasure.
Gusto natin malaman kung saan talaga dinig. Ano to? Pang pang dig in siya eh.
Oo, pandig na location. Connected siya dun, no, sa mga nabutas. So possible na pangdig siya.
Makakuha ko sila ng ginto.
Okay guys, so ngayon nasa Siargao tayo at meron tayong ditong abandonadong bar sa harap natin. Nag-travel kami mga thirty minutes away from the main area papunta dito para makita tong bar na to. And what's interesting, bakit natin i-content to? Kasi itong bar na to ay merong urban legend. May istorya itong kakaiba na dito ko lang nalaman at dito nyo rin malalaman. Pero sa mga local dito na taga Siargao ay halos kadalasan ng mga taga dito ay alam na nila tong storyang to. Kaya for that, meron tayong kasama si Ma'am Joanna na taga dito na ngayon.
Yes, dito na ako tumira. Na in love kay Siargao.
Yes, and si Ma'am Joanna isa sa mga tumitira na dito na alam rin ang storya ng sikat na bar na to, na abandonadong bar.
Pero bago tayo magsimula ay alamin muna natin kung ano ang history ng abandonadong bar na to.
So, ang urban legend kasi ng storya nito guys ay etong bar na to ay dating lupa pa lang. May isang foreigner na bumili ng lupang to kasi natimbrehan niya na dito sa lupang to ay nakatago ang isa sa mga kilalang Yamashita's Treasure. Si Captain Yamashita kasi isa siyang general nung World War at bago matapos ang reign nila ay kinalat niya ang mga treasures niya sa iba't ibang parte. At malaki raw ang chance na may gold dito, may Yamashita's Treasure dito. Kaya yung foreigner na nakapunta dito ay binili to, nagpatayo ng bar, at habang tumutugtog daw ang bar sa gabi-gabi ay dinidig nila ng patago para hanapin yung treasure.
Sila yung nagdi-dig in.
At nung nakuha na daw nila yung treasure, ay umalis na at ginawang abandonado na tong bar na to. That is the urban legend and yun ang storyang nabuo dito. Pero we are not sure if it's real or not. Pero ngayon, i-explore natin kasi sobrang interesting ang makarinig na ganitong storya sa Siargao. Ngayon guys, gusto ko libutin ng umaga kasi gusto ko ipakita sa inyo kung anong itsura eh. Kung nasaan ito guys, nasa tapat lang kami ng highway, somewhere in Dapa.
Dito ay nagsimula na kaming maglibot.
So guys, dito sa front side ng bar, makikita niyo yung mga tables nila. I think these are the tables kung saan sinaserve yung mga pagkain. No, Ate Joanna?
Yes.
Ito may mga tables siya. Mas mapapansin niyo sobrang luma na niya. May mga cracks na siya, ayan o.
Cracks na.
As in, ang tagal na.
Tagal na siya.
Wala pa akong idea guys kung gaano katagal na itong abandonado, pero based sa dating niya parang mga ano na to, ten years, fifteen years.
Probably mga ganong Years. So, yeah.
So, basag na pati yung taas, oh. At meron din dito, dalawang table. Pati yung mga floor niya may mga crack-crack na. At ito I think is yung ano, yung main bar ko saan nakaupo ka tapos order ka lang drinks.
Bar nila.
Nanggaling kasi kami sa ano, sa Harana, so parang ganito rin yung itsura ng mga bars nila. Upo ka lang, tapos order. Yeah, two beers please. Ganun.
<laughs>
<laughs> Tapos dito yung mga nagsiserve ng bar. Pero as you can see, ubos na, wala nang pintura, wala na lahat. Talagang abandonado na siya. Pati yung mga upuan guys, oh. Basag-basag na tsaka wala nang kulay. Pero ang ganda ng style nila dito, parang sa mga ano, Greek na.
Yes.
Tapos dito naman guys yung iniihaw-ihaw nila, feeling ko. May griller, yan, nilalagay yung mga lechon belly, barbecue, lechon manok. Ito yung itsura sa labas. Nakasama ko rin pala si Jim. Yes. <laughs> Ay!
<laughs>
Ay, Mamshi! Okay. Kasi guys, bakit ko sinama rin to? Kasi walang storya na kababalaghan dito, pero ang interesting na storya niya is bakit siya naging abandonado. So, tingnan natin kung ano yung naiwan nung dating may-ari nito sa abandonadong bar na ngayon. Okay, so pasok na tayo guys. Okay, so ito ang itsura papasok ng bar. Hello? Hello? May echo. You can see, overgrown na rin ang mga plants dito. Ito yung lutuan sa likod, ng area ng likod ng lutuan.
Parang,
Dito na yung sinaserve at meron pang palikod. Check mo na yung likod bago pumasok. C R ata to, I think. Oo, C R nga. Puro coconut na lang. Kasi ito, tambayan rin. Isa po ba to sa mga kilalang clubs talaga dati?
oo, yun yung pag, yes, and yun, yun yung pagkakaalam ko na talagang lahat pupunta dito kasi ito lang yung bar na open na talagang until morning ata sila.
Pinupuntahan ng tao? Ah, hindi siya nagsasara?
So, ang ano, parang ganun yung set nila hanggang umaga na dahil walang mga kapitbahay.
Oo nga, no? Ang ganda ng view. Para siyang nag-iisang bar sa highway yung dating. Kaya siguro nagpupuntahan dito yung mga tao dati. It's just sad na abandoned na siya ngayon. Pero pasok tayo.
Sumunod ay nilibot namin ang loob.
So, parang hindi siya mukhang bar dito, no? Ano to? Lutuan.
I think.
Hindi siya ganun kalaki, guys. Like isang kwarto lang. Saan to sila nagpapar...
Isa, dalawa, tatlo.
Ha? Ah, oo.
Ayun, laki ng C R. Actually, they build nice, ha?
Oo nga, siguro ito yung mga V I P rooms, I think. Ito yung mga outside bar. Hindi siya ganun kalaki. Medyo masikip nga siya actually, pero I think some people gusto nila kasi yung ganung vibe, yung siksikan para magkakakilala. So I think nung pagpasok natin dito may isang room, pwedeng room siya, no? V I P room, or sa mga gustong mag-party na mas private. Kasi may C R din siya sa loob. Wow. May bathtub. Bathtub ba to?
Oo, yes, bathtub siya.
Ang liit na bathtub, no? Ang laki ng shower area, no?
Actually, parang more on, mukha nga siyang bahay eh. Parang kwarto to, tapos yung labas is yung parang may sala.
Sa mga oras na to ay nagdadalawang isip ako kung bar nga ba talaga ito o maaaring iba pa.
Tatlong room na siya.
So, kailangan talaga namin kumausap ng local dito para talaga magkaroon ng idea kung ano to. So, ito yung second room. Oh. Yan, so ito itsura guys. Parang pipintura, parang bago pang pintura.
Ano nga yun?
Ano yan?
Parang, parang fresh pa.
Palit ata yun.
Oo nga eh.
Oo nga, parang bago, no? Parang bagong renovate.
Mm-mm.
May na ito, yung mga buhangin.
Ah, baka, baka ginagawa na siya.
So, baka ginagawa na siya. Naging abandonado na, tapos ginagawa, tapos maaaring hininto ulit kasi walang gumagawa ngayon eh.
Oo. Oo, I think so.
Yan, may C R din dito. Ayan o, bago to, no? Oh, bago.
At nung papunta kami sa dulong parte ng nasabing bar,
Oh, medyo malaki nga pala siya. Ang dami yung sikot-sikot. Ito ang C R. C R to, sure. Ayun o, merong pang tissue na pantae. Tapos, dito, ano to? Dev.
Devo.
Devo? Ano ibig sabihin ng Devo?
Ano, tawag ito, pag eighteenth birthday mo na. Devo.
<laughs> Devo kasi yun. Tapos may mga no regrets na sulat-sulat. I don't know, Ate Joanna, para sa akin, hindi siya mukhang bar. Para siyang,
Probably, maybe, may ano na, merong nag-overtake siguro at ginagawa na ngayon.
mm,
at abangan nyo mamaya dahil may may interview kami na magbibigay linaw sa pwesto na to.
Pero way back, yun talaga yung kwento lahat.
na bar talaga to dati.
Bar talaga to dati. Kahit tanong niyo sa mga local, everyone, mga van drivers, they know.
Oo. Ang kwento ng karamihan ay this is a bar talaga.
Yes, talagang bar talaga siya. Parang fresh na nga to eh.
Mm-hmm, kasi kung napapansin mo, parang bago na, no?
Bago na yun.
Matitigas.
Hindi, inano lang ito, nirecover lang.
Tinapaka, tinapalan.
Pinapaano lang.
Oo.
At habang naglilibot kami ay may napansin si Jim.
Ay, ito, nakakatakot. Nagpahid tae ito. Feeling ko tae yan.
Ta ito? Ginanon. Amoy ko ako tae.
<laughs>
Tae nga!
Confirm!
So yun guys, based dun sa nakita namin, hindi siya yung bar na tugs-tugs na sayawan. Mukha siyang ano eh, parang resto bar. Para sa mga taga Siargao dyan, correct me if I'm wrong kasi hindi ko rin naman sure. Pero I think this is a resto bar and based dun sa mga nakita namin, I think it's inaayos na. Pero hindi ata natuloy or baka on break lang, tutuloy rin some other time in the future. Pero ngayon, it's time for the interesting part. Aalamin natin kung totoo nga ba yung mga kwento at maghahanap tayo ng mga bakas ng hinukay na treasure. Let's go.
Matapos ay nilibot namin ang likod ng bar.
Gusto natin malaman kung saan talaga dinig eh, no?
Oo nga, dito puro lupa rin siya. Wala, it's a straight line. Sa tingin mo kaya may possibility na may gold pa dito o treasure?
one hundred percent may gold sa Siargao. Pero hindi ko alam kung meron pa dito. Pero ang daming story na nagsasabi, even locals, mga lumad we call it, Siargao noon, na sinabi nila na maraming nakatago pa dito sa Siargao Island. Kasi dito talaga nagtago yung mga Yamashita, the treasure, the gold, dito.
Hmm.
Tinago nila, tapos saka sila umexit. Para walang makakuha sa kanila.
Hmm.
So alam nila kung saan. Pero syempre, kailangan natin hanapin ang <laughs> map kung ano man yun.
At sa pagpatuloy na paglilibot namin ay may napansin kaming kakaiba.
Okay guys, so ngayon dito tayo sa labas mismo ng resto bar or bar.
Ano to?
At may napansin kami na parang
Pang pang dig in siya eh.
oo, pandig na location which is hinarangan para hindi ata maulanan. Pero pangdig ba yan? Kasi connected siya dun, no, sa mga nabutas. So possible na pangdig siya.
Ito yung mga hu- parang nahukay na.
Mm.
Diba? Hindi man obvious na ano yung bundok-bundok lang. It's like ano talaga siya eh.
Parang hinukay, no?
Oh, mud na.
Ikaw, Choy, ano tingin mo?
Siguro may mga gamit pa sila. Sa...
Siyempre wala na, matagal na eh, no?
Oo.
Oo. Pero ano, tagal na nito. Talagang ano na to.
Oo.
Kung pwede naman itsura, parang naninigas na nga yung mga ibang ano,
Hindi kasi natin kita yung ibang ano eh.
yung ibang gamit.
Gamit. Pero posible. Pero halata naman na lumang-luma na.
Oh, kung, kung titingnan niyo mabuti guys, sobrang luma niya na tingnan.
Oo.
At connected sa kanya may mga little mountains.
Ayun, halata nga inangat to. Ang daming hinukay.
Oo.
Ayun oh. Iba-iba yung spot.
Oo.
Yes.
What's interesting is merong ganito na sobrang luma na na parang panghukay at may mga piles na mga lupa dito. At sa mga iba't ibang parte may mga butas-butas siya. So possible talaga na maging totoo yung urban legend at kwento na dito sila kumuha ng gold. At may nakuha ang Yamashita's treasure na once na nakuha niya, itinakas niya na at umalis na ng bansa. Umalis na ng bansa yung ano, no, ang kwento.
Umalis ng umalis ng island or umalis ng bansa, so hindi natin alam.
Mm-mm.
Maaari mang tunay ang urban legend na may nakahukay ng Yamashita's Treasure dito sa lugar na to. Pero para mas makasigurado ay naghanap kami ng lokal na naabutan ang kapanahunan nito.
Ano pangalan niyo po?
Julito.
Jolito. Taga saan po kayo?
Taga Dapa.
May nakita kasi kaming abandonadong bar doon, tapos may urban legend daw doon na may storya na kano raw may-ari nun.
Hmm.
Ano po ba nangyari doon?
Nakakuha ko sila ng ginto.
Paano po nangyari? Binili niya ba yung lupa or tapos
Binili. Gihukay niya.
binili niya po kaya tong lupang to para lang doon sa ginto sa tingin niyo?
Hmm.
Or gusto niya talaga yung lupa?
Binili lang yun.
Binili lang dahil sa ginto.
Hmm.
Ano po ba yung pinatayo niya doon?
Bahay.
Ah, bahay yon? Hindi bar?
Hmm. Yun.
Oh, eh, kala ko ba Flying Fox?
Lampak na.
Bar.
Hmm.
Oh, bar. May bahay siya doon, tapos may bar.
Hmm. May ba?
Ah.
Ah, so may bahay siya doon, at the same time may bar.
Hmm.
Pinatayo niya lang yon, pero ang totoong plano niya is talaga maghukay ng ginto.
Hmm.
Tapos ano po yung storya? Nakuha niya po ba yung ginto o hindi?
Kuha.
At tapos, nung pagkakuha niya, iniwan niya na.
Umalis na. Hmm.
Ah, so yun lang talaga yung pakay niya. Kaya tuluyan na naging abandonado yung lugar. Yung foreigner bumili ng lupa kasi alam niya may ginto doon. Nagpatayo siya ng bahay at may bar.
Yes.
Tapos habang naging operational yung bar, may mga pumupunta, sumasayaw doon.
Mas mahirap doon.
So habang operation na yon, hinukay niya na yung ginto. Tapos pagkakuha niya, lumipad na siya paalis.
Okay. Hmm.
Yun yung storya.
Palis.
Sa tingin niyo totoo yun o hindi?
Ito.
Paano niyo nasabi totoo yun?
Eh, kasi may hinukay na sa ilalim ng bahay.
Ah, may mga hukay.
Ah.
Eh di yumaman na siya doon. Sayang. May ginto pa kaya doon?
Kaya na siguro.
Check natin, baka may makuha tayo.
<laughs>
Hindi na. Binibiro ko lang. Mahihain kasi si tatay. Thank you, tay. Thank you, thank you sa ano niyo po.
Ipapaalala ko na hanggang ngayon ang urban legend na ito ay maaaring tunay o haka-haka lamang. Pero kung tunay man nga ito, ay isang kakaibang diskarte ang ginawa para makahanap ng kayamanan. At pagdating sa usapang bar, ay abangan nyo ang susunod na exploration dahil dito ay nilibot namin at gumawa ng paranormal investigation sa isa sa pinakamalaking bar sa gitna ng liblib na lugar.